Ayan mga idol, overall na nakuha natin. Ganito karami. May pangulam na tayo mamaya. <laughs> Libre na ulam mga idol. Ang halo nito, hindi kaya taba ng baboy, hindi kaya sardinas. Yun lang. Solve na ang hapunan nyo. Sa mga hindi pa nakilala mga idol, o sa hindi wa pa nakailag pako, itsura sa pako. Oh, mukha ng pako, kung anong pako. So eto yun mga idol, oh, yan. Eto. Ito yun. Manguha tayo ng pako mga idol kasi ulamin natin mamayang hapon pag uwi. Para hindi na tayo gagastos ng pangulam, no? Para saan pa kung nandito tayo sa probinsya kung gagastos ka pa ng pangulam, eh meron naman dun sa tabi-tabi. Maghanap tayo ng pako. Ito pa. Okay. Okay. Ah, di ara. Oh. Okay. Di ba? Hmm. Yan pa. Hindi pa, oh. Okay, nakadami na. Hmm, di pa mga idol, oh. Mano itsura sa pako. Yan, oh. Di ba? Dini pa dini, oh. Dini. Dini. Ito pa dini, oh. Ito yun, oh. Ayan. Pa dini pa. Ito pa mga idol, oh. Ayan. Ito, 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 ito. Uh-huh. Ito mga lods, oh. Ito, ito. Ito yun, ito yun. Yan, yan yung itsura ng pako. Yan, yung, yung iba mga idol, maliliit pa. Kaya, ito man ang malalaki na, pero magulang na to, pero okay pa rin to. Oh, ito. Ito yung maganda, ganito ka, ano, yung batang bata pa. Ito pa mga idol, oh. Ay, kadami. Kadamo gid, damo. Ito. Damo gid mga idol. Hmm, ito pa. Ayan pa, oh, ito. Ayan yung pako, ha. Wag lang to ganito mga idol kasi ito, lokdo-lokdo yan. Baka mamaya magkamali kayo ng kuha, pero hindi naman nakakalason yan mga idol. Kaso nga lang pangit kainin. Ito mga idol, oh, ito. Diba? Karami. Oo. Dito lang yan sa tabi-tabi mga lodi.
Okay. Pa. Ito pa isa. Uh-huh. Mga lods, oh. Oh, <laughs> ito pa. Marami gid, marami. No? Daghan. Bisaya pa. Ah. Oh, dia pa. Mhm. Dia pa. Dia pa mga idol. Ito pa. Oh, medyo marami-rami na. Ito mga lods, oh. Hmm, ito pa, oh. Ito, ito. Ito 'yon tinuturo ko. Di ba? Ito pa isa, ito. Ito yung maganda, yung bata pa. Ito pa. Ah, ito pa. Ayan, ito. Pa mga idol, oh, ito. Ito, ah, ito yun, ito yun. Ito. Daghan diri mga lodi. Daghan. Oh, ito pa, oh. Okay. Ito pa, oh. Yan. Ito pa, oh. Ayan. Ito pa. Ta, ta, ta. Itong dalawang to. Ta, ta, ta. Isa. Okay. Damo na gid. Iwanan ko muna dyan yan mga idol kasi hindi na ah, mahirapan ako maghawak ng kamera. Ito. Yan. Marami na kasi nakuha natin. Hmm. Ayan, oh. Ito pa isa. Ito, ayan, oh, ayan, ayan to. Ito pa, oh. Ito, ito wag to, lukdo-lukdo yan. Mhm. Ito pa, ito, ito, ito. Mhm. Mm. Kuha lang tayo ng kuha mga idol. Oh, ito pa isa. Oh, ito. Ito, yan. Ito pa, yan, ito. Oh. Yun.
Ito mga idol. Yan, ito yung kukunin natin. Ayan yung partner ng yung kuwan kanina, pako. Ito, ito. Ayan. Ito yung kukunin natin ngayon.